Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Simula na magtamo ng injury si Victor Wembanyama ay bumagsak ang ticket sales and prices ng mga games ng San Antonio Spurs. Nawala ang interes ng mga fans dito dahil hindi na sila inaasahan na makapasok pa sa N B A playoffs. Well, kanina nga ay naging parte sila ng isang interesting game kung saan ito ay nagtapos sa isang game winner ni De'Aaron Fox. Tinalo nga nila ang Memphis Grizzlies sa score na one thirty to one twenty-eight. twenty-four points, seven assists si Stephon Castle, twenty points, seven assists si De'Aaron Fox, twenty points, six rebounds din si Devin Vassell, eighteen points, eleven rebounds si Jeremy Sochan, fifteen points, six rebounds si Keldon Johnson at fourteen points, seven rebounds si Champ Penny. Hindi man ito big deal na panalo ng Spurs sa iba, ganun pa man dahil sa panalo na ito at sa madaming panalo ng Lakers lately ay umakyat na nga ang Lakers sa third seed ng Western Conference habang bumaba naman ang Memphis Grizzlies sa fourth seed. Ngayon nga ay may twenty-two losses na ang fourth seed Grizzlies at parehong may twenty-one losses ang third seed and second seed Los Angeles Lakers and Denver Nuggets. Lamang nga ng dalawang panalo o dalawang laro ang Nuggets sa Lakers, buhat na nga ito ng mga nakancel na laro ng Lakers dahil sa sunog na naganap sa Southern California last month. Ganun pa man, hindi magiging madali para sa Lakers na ma-maintain ang pwesto na ito dahil bukod na lamang sa mga minor injuries ng starters Rui Hachimura at Austin Reaves na may combined thirty-five points per game na average sa kanilang last ten games, sa next eleven games nga nila ay makakaharap nila dyan ng Denver Nuggets at Milwaukee Bucks ng dalawang beses. Andyan din ang New York Knicks at Boston Celtics, ang Los Angeles Clippers ulit bukas at ang Phoenix Suns na struggling sa ngayon, subalit delikado pa din nga kapag uminit sila K D at Devin Booker. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay mananatili ang Lakers sa top three ng West matapos ang eleven games na ito kung saan malakas na mga team ang makakaharap nila? Pinataob naman ng Milwaukee Bucks ang Dallas Mavericks sa score na one thirty-two to one seventeen, twenty-nine points, nine rebounds, nine assists and two blocks si Giannis Antetokounmpo on sixty-four percent shooting sa field, twenty-eight points, six rebounds and six assists din si Damian Lillard, twenty points, five rebounds si Gary Trent Junior, thirteen points, six rebounds si Brook Lopez at ten points, eight rebounds naman si Kyle Kuzma. Sa Mavs naman ay thirty-one points si Kyrie Irving, eighteen points, nine rebounds si Moses Brown at sixteen points and five assists si Klay Thompson. Dahil sa talo na ito ay bumagsak na nga ang Dallas Mavericks sa tenth seed ng West dahil ginulat ng Sacramento Kings ang Houston Rockets. Tinalo nila ito sa score na one twenty-eight to one eighteen, twenty-one points, six assists si DeMar DeRozan, twenty points, six rebounds si Zach LaVine, sixteen points, five rebounds si Malik Monk, fifteen points, fourteen rebounds and four steals si Jonas Valanciunas, thirteen points si Keegan Murray at twelve points si Keon Ellis. Ang Sacramento Kings ay nasa eight seed na ngayon ng West. Kung matatalo ng Lakers ang Clippers bukas at mananalo pa ang Kings sa kanilang next game, magkakaroon sila ng triple tie ng Clippers at Warriors para sa six to eight seed ng West.